What's up, mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ha? Pati yung mga ganyan, tatanggalin natin yan. Susukatan ko. Babalik kami rito kasi nga puno na eh, oh.
Hindi, wala naman tayo kukunin basura. Tapusin niyo lang po itong sunod namin. Nandito na rin, sukat lang po. Wala naman po kayo Hanggang diretso po yan.
Hanggang saan ba sa inyo? Eh kasi pag sumukat ako, sigurado diretso, di ba? Eh ngayon, wala kami paglalagyan.
Eh,
Butas na, butas.
Ha? Pag sinukat ko to, tapos hindi ko tinibag, magre-reklamo yun nandun. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, dito ako natapos, ha? Morning sir, ha? Dito na rin po ako. Ha? Sa 1 meter po tayo from here, ha? Ano ba? Eh, ito original niya. Ito original nito. Ha? Ito talaga original niya, may titulo yan. Pero mula rito, hanggang dito, walang titulo. Ha? Oh. Kaya ito, babasagin natin ito, ha? Oh, extension nyo lang ito eh. Tapos, kayo na magtuloy, ha? Oh, ito, basagin nyo ito. Dito. Oh, dito.
Aalisin niyo to, ah. Aalisin tsaka to.
Ito, chairman.
Opo, Che. Sasabihin na lang po namin sa may-ari. Mabuti ng, ano lang po, kalilipat lang po namin eh.
Oh, ito ha.
5 araw pa lang po kami. Pero nasabi niya na daw po yata kanina eh.
Bata boy, oh. Kuya, tama.
May bote, may bote. Ayun, oh. Sarado mo yan, Renz! Ay, Renz! Iwan mo si Levi kala ano.
Oh, ito, tama, ha? Chairman, oh, tignan mo. Bakit siya sumusunod? Bakit yung iba hindi? Ha? Oh, sa inyo rin ba to? Kanino to? Oh, pero tama siya. Pero to, hindi to tama, ha? Saan ba yung may-ari nito?
Kabila yung mali.
Mga kayon, no? So ito, Bagas Street to, no? So patuloy pa rin ang clearing operation natin.
Pinasok nila yung bangketa eh. Pinasok nila yung bangketa eh. Wala tayong magagawa. Ayan na, oh.
Hindi ko dala yung panukat ko eh. Kaya mga pagkain yung tao na raw.
Ala, bili ba ni Buboy yan?
Oo.
Chairman, sa inyo to, no?
Oo, hindi naman nadadaanan ng tao.
Hindi po, ayaw siya po na
Yan, yan. Yan, ha? Pero kung wala sa kaya si Josay, kailangan tuloy. Ha? Sino ba gumagawa? Ano po? Ano yung gumagawa? O sige, tawagin niyo po para makita ko yung gumagawa, para sabihan ko. Tawagin niyo yung karpintero.
Mga kabayan, nandito na tayo ngayon sa Wagas Street, Tondo, Manila at talagang dire-diretso na yung mga ginagawa dito.
Kinausap ko siya. Ikaw ba yung gumagawa? Halika. Ah, halika. Isang metro kuha ka rito mula rito hanggang dito. Ayan ang sukat. Ha?
Sukatin mo yung General. Pakita mo muna yung bangketa.
Ha? Oh, ito.
Maluwag ang bangketa, oh, tingnan mo.
2 metro yata yan.
Maluwag ang bangketa, pinaparkingan lang.
Ayan, yan ang dapat. Ito. Ayan, yan ang sukat mo. Ha? Butas muna kami rito. Yung parking dito. Ha, butasan natin to, ha? Oh, butas. Ha? Oh.
General, pakita mo yung sukat nung kung ilang metro yan.
Oo nga.
Maluwag yung bangketa pero ginawang parking.
Ayan. Oh.
Di ba dati maintain na yun?
Oh, che, ako chairman. Che. Che.
Sino may hawak na baso?
Ha? Basagan nyo nga yan, oh. Che. Tanggalin nyo na, pare.
Baso!
Tanggalin nyo na.
Mali, di na kayo.
Tanggalin nyo na, baka mahatak pa yan. Sige na, tanggalin nyo na.
Ay, mga sidecar, sinampa oh.
Ayan, oh, mga sidecar, oh, nakasampa na, oh. Baka maisunod ko pa yan. Tanggalin nyo na. Sige na. Pare, butasin mo to. Bubutas ka niyan.
Wala ba kayong tanod, Chairman?
Ano ba sabi niya, no? Wala kayong tanod. Ito ba yung...
Ginagalaw, papalo ko. Ano naman kayo eh, kayo nga hindi pumapalo eh. Ano naman ginagalaw sabi niyo?
Ha? Oo, ang tinatanong ko, sino may may-ari? Ha? Kung hindi sa'yo, manahimik ka. Okay, ha? Ito, kanino to? Kanino na to, oh. Ginagawa niyong parkingan to, eh. Sige na. Kailangan malinis natin to.
Barado na, lagi meron kami yung truck ko, no?
Alin,
Pagkarado ko, lagi ko sinasabi ko, hindi na to para sa
Pag hindi nila tinanggal yan, nakahatakin ko yan.
Ako ka na, Dennis.
Lagi ba pinaparking yan, Chairman?
Oo, oh,
Ano eh?
Isang metro na lang kaya
Ang dami mong pan talaga, Richard, ah. Dami mong pan.
yung sidecar niyo po, ayos niyo po ng ano, wag niyo po ng pag para walang daan. Basta chairman dito, wala sila.
Yo, mga kayon, no? Balik tayo rito sa Barangay 31, Zone 2 kay Chairman Ederlina Tamondong, no? So, hawak din niya kasi ito, eh, no? So, itong mga tricycle na to, itong mga pedicab na to, pinapatanggal niya, no? So, ito si Chairman, no? Yo. Actually, ito, marami din na ginagawa din parkingan, eh, no? So, yan.
Hindi na sa labas. Kaya, tanggalin mo na muna yan. Pre, tanggalin mo muna. Kulit mo naman. Nagki-clearing na nga eh. Pare-pares tayo taga rito. Ayaw nyo pang ano yun eh.
Ito, chairman, strictly kayo dito. Pagtapos namin, kayo nang bahala ho dyan.
Hindi, huwag nyo na papapaladaan to ha. Ha? Kasi, yung DILG, masyadong maigpit. Ha? Dapat nga yan, tanggal.
Ito motor nyo, kahit pa ganun nyo, pa yung customer nyo.
Oo. O kaya ganito. Ha? Asan ikaw? Ganito gawin nyo. Isang lane lang dito. Ha? Para maayos. Ha, ganito lang gawin mo. Pag isang lane lang kayo rito, pero huwag mo ibabalagbag na ganito. Ha? Ganito nyo, isang lane. Ha? Isang lane. Ha?
Yes, pag ganun mo nga yung sa akin, yung ginagawa ko eh.
Ha? Okay na ha?
Huwag mo na yun yung pwede daw pag ganun, wag lang pag ganun.
Huwag lang ganito. Para madaanan ng tao. Ha? Ito daan ng tao. Di parkingan.
Ganun mo na lang yung solid ginagawa ko ya.
Ha? Gumagana ba yan? Tanggalin mo na.
Driver, sir. Driver, kumain lang.
Tanggalin nyo na muna. Tignan mo.
Yan, General. Sabi ng ano, okay lang dito pa loob. Wag lang sila rito sa labas.
Oo. Ay, hindi.
Wag lang sila pa
Tignan mo. Wala madaanan, oh. Sikip na, oh. Pag dito may emergency, wala na makakadaan dyan. Ha? Bigyan natin na isang lane.
Yan yung mga ano, mga may mga yan.
Ha? Ito, bigyan natin isang lane yan, ha? O, pero yun nandoon, tanggalin nyo na. Ha? Sabi nyo ano? Hoy! Tao ka tao. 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 Ayos di pala natin. O, dalawa, tatlo. Dalawang tao, tatlong tao. Yun na.
Ano?
Chairman.
Paano yung obstruction sa kalye?
Puro pa ganun daw yun, ha? Ha?
Yung nakaganon, nakaano yun. Di ba sa Luwalhati, napakarami?
Alin po?
Wala nga gutter yung mga ano doon eh.
San wala ate, binasag na po lahat, ah.
Ay, tingnan niyo, binasag ko na po yung mga iba ron.
Na po, oh.
Yung bahay ni Linda ron, nakaganon sa ano, sa kalye.
Tapos na po, binasag na po. Kay Aling Minda.
Kaya pakita niyo sa kanya na binasag ko para hindi sila magano.
Tapos na po.
Hoy, kunin niyo nga ito, Abla.
Tapos na po, nauna na po kami doon palabas na.
Sige na. Sige na.
Ayan po kasi sakit ng Pilipino eh.
Kunin niyo to.
Hindi niyo pa kasi nakikita eh. Huwag kayo nagtuturo kasi ano na po. Ha?
Tay, lagay niyo na ron, tay. Sige na. Lagay niyo na. Para may madaanan tayo. Basta ito, lagay niyo lang ng daanan.
Sir, ako sir.
Ha, para kung sakaling may mga emergency dito, madali tayo makakaresponde.
Apo sir.
Ha?
Apo sir.
Sige, tayo. Diba? Simple ang reaction. Basta tayo. Dito tayo. Oh, dito tayo. Oh, bilis. Morning po. Eh!
Oh, mahirap pasunurin mga tao mo.
Pare! Oh, na.
<laughs> Nagtuturo pa eh. No?
Pasok ko to, ha? Kasi ito, sidewalk. Ha? Walang permit ang sidewalk. Ngayon gumagawa dyan. O, pasok sa loob. Pati to. Ha? O, kailan ipapasok to?
Ano lang po namin, kuha lang kami ng space. Wala pa akong space.
O, pasok niyo na ngayon. Doon, may space doon, oh. Sige na, pasok niyo na. Pasok niyo na, ginigiba ko yung mga bahay doon, oh.
Tapos babawasan pa nila itong
Oo, tapos ito, ha?
Mula po hanggang
Oo, hanggang dito ka. Ha? 1 meter, ha? Oo, yan, ha?
1 meter po.
Apo, ha?
Apo,
Okay. Pero ito, pasok mo. Apo, apo. Daanan ng tao to, eh, ha? Sidewalk to, walang permit ang sidewalk. Ha? Kanino to?
Sa tindahan.
Oo.
Kasama gigibay niya.
Tanggalin mo. Sige na, ngayon na, ipasok niyo na. Pasok niyo na. Kasi maluwag pa ba yung truck? Puno na.
Wala, puno na.
Kasi papasok ko na lang ito doon. Ha? Pasok niyo na. Okay. Okay. 1 meter, ha? Tignan mo to. Yan ang tama, oh. Yan ang lumang bahayan. Original na bahayan. Yan ang sukat niya. Pero to, station na. Station, di ba? Basta ito, oh. Ito. Yan, kunin yan.
Shop. Ah, shop. Oh, yung shop mo, hanggang dito lang. Oo, oh, hindi tayo kumpleto mo kahit hindi pa. Ah, ang shop mo, eto lang. Pero ito, hindi mo na shop to.
Hindi, papasok po namin yan, sir.
Oh, kailan mo papasok?
Ngayon na po.
Oh, pasok mo na.
Sino may-ari nito?
Sige na, pasok niyo na.
Ito, sino may-ari?
Pasok mo nga ito. Sige na. Gagawa niyo kung patanggal mo muna to.
Walang may-ari.
Sige na.
Ganito, Chairman, ang ba, ano, may sa DILG, alisin yung mga ganito.
Oh, yung mga ganito, nag-meeting kami kanina, wala yan.
Yan.
Dapat
Basta dito sa
bawal yan. Oh, bawal. Oo. Kayong mag-aano niyan pagdating sa DILG. Kasi ang DILG, pag hindi kayo umaksyon, mabibigyan kayo ng memo. Yun ang usapan namin kanina eh. Ha? Tapos yung mga bato, kapag tulak mo ng kapag ng ano, officer 6, nakausap ko.